Good evening mga kanegro. Ayan, may napaibig na naman yung ating incubator mga idol. Pero bago natin ibibigay ito sa bibili mga kanegro ay i-incubator check muna natin. Ayan mga idol, fully calibrated na siya, 0.0. Nakaset na rin sa 37.2 yung minimum heat temperature niya and 37.8 naman sa maximum heat temperature. Ibig sabihin mga kanegro, pag na-reach niya yung 37.8 heat temperature, automatic na mag-o-off yung ilaw niya. And pagdating sa 37.2 ay mag-o-on naman yung heater. Tulad ng makikita nyo mga kanegro sa ating video, panoorin lang po ninyo. At para mas madali ninyo makita mga kanegro, timelapse na muna tayo. Tulad nga ng nakita nyo mga kanegro, pagdating niya sa 37.2, automatic nag-on yung heater niya mga idol para tumaas naman yung temperature. I-check naman natin ngayon yung quality ng ating incubator. May matibay na bisagra mga kanegro, matibay na hawakan, at may lock rin mga kanegro. So bubuksan natin para makita natin yung loob. Meron tayo dito mga idol, tub para sa tubig. Lalagyan natin ng tubig yan mga idol pag nagsasalang tayo. And of course, yung tray niya. Yung tray mga kanegro, kayang-kaya niya ang 80 to 90 eggs bawat salangan. Ayan, salamat Sir Danizel Udasco sa pag-avail ng ating quality incubator. Makakaasa ka sa incubator ni Kanegro na mas mapapabilis ang produksyon ng iyong alaga. Dahil ang ating incubator Kanegro ay may 95 to 99.9 hatching rate. Ayun lamang, peace out and happy farming!